Sabik na sabik na akong makita kayo. Sana rin mapatawad niyo na ako sa lahat ng ginawa ko.
Stop it!
Dare you show your face pagkatapos mo pagnakawan? Walang hiya ka talaga.
Mama, tatanggapin ko lahat ng galit niyo sa akin. Pero pakinggan niyo lang muna ho ako.
Hindi kami kailangan makinig sa kahit anong sasabihin mo.
Mama, pasensya ka na. Nagmamakaawa ako sa'yo.
Umalis ka na! Umalis ka na sa pagmamahal ko! Umalis ka na!
Mama, I'm sorry. I'm sorry.
Stop it!
Mama, I'm sorry.
Umalis ka na!
Mama, please, pakinggan niyo lang ho ako.
Mama, mama,
Mama, pakinggan niyo lang ho ako, please.
Ma!
Please, Mama.
Mama!
Mama, pakinggan niyo lang ho ako, Mama.
Ma, kayo, mama.
Mama! Mama! Kuya Bernard!
Sumama?
Okay lang kayo, Ma?
Sumama.
Ang dali tubig, Ma.
Ah. Ayo, sumama ang pakiramdam ko dahil kay Jordana. Kapal talaga niya.
Huwag mo na akong makuya-kuya!
Kuya! Kuya! Pakinggan mo muna kami!
Huwag mo ako makuya-kuya dahil wala na akong kapatid! Magmula nung ninakawan mo ang pamilya natin, burado ka na sa buhay namin, kaya't lumayas ka na!
Kuya! Tito, nagsisisi na si Mami. Tama na! Maawa naman kayo!
Pwede ba? Dalang-dala na ako sa kasinungalingan ng nanay mo!
Kuya, pinagdusahan ko na lahat ng ginawa ko. Naghihirap na kami dalawa ni Celine. Palalayasin na kami doon sa bahay na tinitira namin.
Palalayasin ka? Bakit? Nasaan ang perang ninakaw mo? Winaldas mo na? Kaya ganyan ang buhay mo! Dahil pati pamilya mo, ninakawan mo! Mabuti nga sa'yo. Para makarma ka! Lumayas na! Guard! Guard! Dali rito! Ayoko na makita pagmumukha ng dalawa to dito, ah.
Opo, sir.
Palabasin mo yan!
Sige po. Ma'am, labas na po kayo.
Layas!
Labas na po kayo. Sumasaktan kayo rito.
Tulungan mo ko!